Sabi mo sa akin, huwag kitang pababayaan. Hindi kita pinabayaan. I was there for you to the last.
Nagsalita na si Imelda Papin at idinetalye ang mga huling sandali ni Nora Aunor bago ito bawian ng buhay matapos sumailalim sa operasyon dahil sa sakit nito sa baga at sa puso. Dumagsa ang mga artista sa burol ni Nora Aunor ngayong gabi, kung saan kabilang ang real-life couple na sina Coco Martin at Julia Montes ang dumalaw sa burol ni Nora Aunor sa Heritage Park Chapel sa Taguig City. Makikitang magkahawak kamay pa sina Julia Montes at Coco Martin na nagtungo sa burol. Sa video na ibinahagi ng aktres na si Nadia Montenegro, makikitang binigyan ng military salute si Nora Aunor ng Armed Forces of the Philippines bilang pagbibigay respeto sa kanya bilang national artist ng bansa. Makikita rin na nilagyan din ng watawat ng Pilipinas ang kabaong ni Nora Aunor na sumisimbolo sa pagiging isang importanteng mamamayan ng Pilipinas. Habang isinasagawa ang military salute para kay Nora Aunor, maririnig ang kanta niyang Bagong Bayani sa background. Matapos ang military salute, ay nagpalakpakan ang mga tao sa burol ni Nora Aunor. Nang makapanayam ng media si Imelda Papin, ibinunyag nito na isa daw siya sa unang nakaalam tungkol sa surgery na isinagawa kay Nora Aunor bago ito pumanaw. Matapos daw itong operahan, ay nagkausap pa daw sila ni Nora Aunor at sinabi daw ni Nora Aunor sa kanya na maayos naman daw ang kalagayan nito matapos operahan.
Yung surgery niya, after her surgery, she texted me that it's okay, na nagpapasalamat siya sa akin.
Subalit ayon kay Imelda Papin, hindi daw siya makapaniwala na biglang pumanaw ang kanyang kumare na si Nora Aunor dahil nagkausap pa daw sila araw-araw.
Hindi ako makapaniwala kasi we were talking, we were texting every day. Hindi ako makapaniwala na nawala siya kagabi.
Dagdag pa ni Imelda na witness daw niya kung papaano nalagutan ng hininga si Nora Aunor dahil nandoon daw siya sa tabi mismo ni Nora Aunor kasama ang mga anak nito.
Na-witness ko po yung pagkawala niya kasama yung mga bata, yung mga anak niya. Po, dahil na-witness ko po kung paano siya nawala.
Bago daw malagutan ng hininga si Nora Aunor, humiling daw ito sa kanya na huwag siyang pababayaan at hindi naman daw ito pinabayaan ni Imelda Papin.
Mare, you know that I love you. Alam mo yun, sabi mo sa akin, huwag kitang pababayaan. Hindi kita pinabayaan. I was there for you.
Komplikasyon sa sakit sa baga at sakit sa puso matapos operahan ang ikinamatay ni Nora Aunor nitong nakaraang Miyerkules ng gabi.
Hindi kita pinabayaan. I was there for you to the last minute. Alam mo yan. I will always be here for you and for your family.
Nagtungo din si Robin Padilla sa burol ni Nora Aunor kasama ang ilang mga artista.